Mga kaurag, libre lang to, mga kaurag. Yan. Libre lang yan, mga kaurag. Ito, nagtitinda, yan, nagtitinda na yan, oh. Yan ang boss, oh. Yan, nakaupo. Pinakain ako eh. <laughs> Pinakain ako, mga kaurag. Salamat, oh. The best talaga si kaurag, ah. Nililibre. <laughs> Siyempre, nililibre. Kainan natin. Sarap. Sarap. Magpunta kayo rito, mga kaurag, dito sa may parteng SM. Malapit lang sa SM, mga kaurag. Ayan o. Yun yung SM o. Dito lang yan sa may tapat ng ano, LCC. Minsan bumabalik sila doon sa may tapat ng SM. Sa may tapat ng SM kapag bandang alas 9. Kasi ngayon, hindi pa naman alas 9, alas 7 pa lang naman eh. Kaya dito sila pumipisto sa may malapit sa LCC Naga. Naga CBD to. Yan. Pero pag bandang alas 9, mga kaurag, andun sila sa may tapat ng SM. Yan o. Punta kayo rito dito, mga kaurag. Maganda rito. Parang style Maynila. <laughs> Ano tawag dito? Parang pares ata to, pares. Parang kagaya sa Maynila, pares. Sarap. Uso yung pares eh. <laughs> Ewan ko kung ano bang ibig sabihin ng pares. Ako, basta ako, walang pares-pares dito. <laughs> Basta makakain, okay na yan. Walang pares-pares, kung ano pang mga pares-pares yan. <laughs> Nagsimula siguro ang pares, mga kaurag, sa dinuguan. Dinuguan, ang pares niyan, puto. Pagkakaalam ko, puto yung pares niyan eh, dinuguan eh.
Yun ang original na pares sa tingin ko. Dinuguan tapos puto. Masarap yun eh kapag pinares mo yung dalawa eh. Kaya doon siguro nagsimula ang pares, mga kaurag. Sarap. Wala kasi akong ngipin eh, pero sarap. Ito ako. <laughs> Solve na naman si Kaurag. Boss, maraming salamat, boss.
Ay, sige po, thank you. Tubig, sir.
Maraming salamat, boss. Sacrifice na boss. Mga bandang alas 9, andun sila, mga kaurag, sa may bandang SM. Punta na lang kayo dito, mga kaurag, sa may parteng diversion dito sa may parteng SM.
Shout out, Saucy Chicks.
Shout out daw, boss. Shout out kay Yan, Saucy Chicks.
Saucy Chicks.
Ah, Saucy Chicks ang pangalan nito. Yan, Saucy Chicks, hanapin nyo. Saucy Chicks, hanapin nyo rito, mga kaurag, dito sa may bandang ano. Masarap, masarap, lalo na pag libre, mga kaurag. <laughs> Okay. Boss, salamat, boss.
Salamat, sir.
Saludo ako sa iyo, boss. Sige, boss. Boss, pakitanggal nga, boss. <laughs> Salamat, boss. Salamat. <laughs> Inutusan pa yung boss, oh. <laughs> Boss, salamat, boss.
Ingat, ingat.
Maraming salamat sa kay boss.